<clears throat> Let's go! Let's go, let's go. <laughs> Na-miss ko kayo mga kaibigan, mga kaigsunan. Medyo <laughs> pasensya na ano, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag labas ng video clippings o post, no, video vlogs, no. So pasensya na. Sa totoo niyan is nagkaroon ng ewan ko, hindi ko malaman yung aking mga Google Slides, no, yung mga slides, mga ginagamit para i-present ang mga picture, mga text, eh nawala. So <laughs> pagpasensyahan niyo na, no, hindi ko kasi agad talaga maibalik-balik dahil alam niyo na hindi naman tayo eksperto dito. So humingi pa tayo ng mga payo, opinion ng iba, sa anak ko. So at least buti na lang nabigyan uli ako ng ideya kung paano gawin at paano maibalik. So pagpasensyahan niyo na, no? Ngayon lang uli tayo, ngayon ko lang halos naayos. So almost 3 weeks na hindi ako nakapag sagawa ng video, no? So maraming nangyari pero pilitin natin makahabol. So uulitin ko, pasensya na mo, no, mga kaigsuonan nato diya sa Visayas. At siyempre yung mga nasa Katagalugan, pasensya na kayo. Ito, simulan natin uli lahat ng mga kakardo kritiko dyan. Here we go. <laughs> So, ang topic natin is itong Duterte Youth kuno, no? Mga Duterte Youth na umipal nung nakaraang Quadcom. Hindi ko pag-aaksayahan kung anong pangalan ng babaeng yan, pero yan ay Mrs. nung Ronald Cardema, no? Kung natatandaan nyo, yan yung sobrang nagpapakatuta sa mga Duterte, lalo na kay Digong, ano? So, dumikit ng husto yan sa kay Digong hanggang sa tila nakumbinsi na sumali na rin sa politika, no? Nagrarally yan sa sabi sa Luneta, pero lilima silang mga kabataan, no? Sa madaling sabi, kung nasubaybayan nyo yung taong yan, ay tumakbo nga yan noong 2022 kung hindi ako nagkamali, no? 2022 ba or Nakaraan pa. So, nanalo yan. Pero dahil sa nagkukunyaring bata, eh, na matanda naman pala, eh, natanggal, no? So, galit na galit yan kay Guanzon, yung Commissioner Guanzon, na kung naalala niyo yung kwentong yan. So, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Bakit ko ito yan ang nakasulat sa aking screen, no? Huwag masyadong halata. <laughs> Parang galing sa isang kanta yan, pero pwede nating sabihin huwag kasi masyadong magpahalata na syusyunga-syunga kayo, no? Mga Duterte Youth kuno sila. So, hindi naman natin sinasabi na may mga bumoto sa inyo o sa kanila ay mga syunga din, pero nakakalungkot na ang naiboto ng mga kabataan noong eleksyon na yon ay mga syunga pala ng mga leader. So, pasok mga kaibigan, no? Ito yon. Yun, no? Mayroon pa tayong sinulat dyan na <laughs> mga bayaning ignorante, no? Paano nangyari yon, no? Mga bayaning ignorante. Kasi nung Quadcom, nung nakaraang hearing, na kung saan na dumalo si Duterte, nagpakitang gilas ito, no? Itong Duterte Youth na to, no? At dahil nga sabi ko kanina na na-disqualify yung lalaki, yung Ronald Cardema, ang nakaupo dahil itong babae ang second, ang tawag dyan is yung pag naghain ka kasi ng party list mo, mayroon kang tinatawag na parang mga pagnanalo eh kung sino yung unang nominee. So yung unang nominee, yung matandang Ronald na nagkukunyaring bata o kabataan. Eh na-disqualified nga, kaya ang umupo itong asawa dahil mas bata-bata ito. Pero ayaw ko ngang pag-abalahan ng panahon pa kung anong pangalan nito, ano. Pero ito bali yung umupo. Yung si Ronald ay nagmukhang tanga na dumating din diyan sa Quadcom Committee, pero siyempre dahil hindi siyang ang congressman, so yung asawa niya ang nagsalita, no? So kung nanood kayo, naglitanya o nagbigay ito ng kanyang mensahe, no? Nagbigay ng mensahe. Ang nakakalungkot, nagmistula itong syunga. <laughs> Nagmistulang aanga-anga. Alam niyo kung bakit? Tila nagamit siya, no? Dahil sa Sa layunin nila na makapagpaipal, no? Kung sa Bisaya makapaglana, <laughs> no? Makapagpabida doon sa ilang amo nga si Duterte. Nagbigay ito ng speech na kung saan pumapabor, no? Pumapabor, sagad-sagaran na pagpabor kay Duterte at kay Sara. Sa anong paraan? The same as usual, kung anong pinagsasabi, sinasabi lagi ni Sara, no? Kung sabi ko nga noon pa, na pag si Duterte ang nagsasalita, ay ginagamit lagi yung droga na panakot. At dahil sa pumalpak sa loob ng 6 na taon, wala namang nangyari. Itong anak na si Sara, ang ginagamit na naman ngayon ay yung mga NPA, makakaliwa, mga terorista, na ginagamit na naman niyang panakot, no, sa taong bayan na para siya ay suportahan. Di umano, siya ay nakikipaglaban o lalaban sa terorista, sa mga NPA, sa mga nanggugulo sa bayan. So sino ba naman ang hindi maengganyo, no? So itong babaeng ito ay ganun din ang pinagsasabi nung kanyang mensahe diyan sa Quadcom, ano? Kampi kay Duterte, kampi kay Sara, nilalabanan daw ng kanilang Duterte Youth, yung NPA, mga makakaliwa, nagbitaw pa ng mga salita laban sa mga Makabayan Bloc, no? Paulit-ulit yan. Kung napapansin nyo, paulit-ulit yan na kanilang propaganda, no? Propaganda yan kasi alam nyo kung bakit. Sa totoo lang, hindi ba kayo nagsasawa sa kanilang litanya o sa kanilang marites, yung kanilang pinagsasabi? Dahil sa totoo lang, kahit na anong pagsasabi nila dyan ng mga makakaliwa, NPA, CPP, NPA, mga nanggugulo, may mga terorista. Sa totoo lang, hindi naman yan ang wag nating, kumbaga, tila bayani sila na nagsasabi na sila ang dapat kilalanin. Sila daw ang nagtotoong nagmamahal sa bayan. At sila daw ang dapat parang tingalain ng mga bayani. Pero itong mga taong ito, sa totoo lang, no? Kung napapansin nyo, wala itong mga bibig, wala itong mga bunganga pagdating doon sa korupsyon, no? Kawalan ng hustisya, kawalan ng ikabubuhay ang mga tao. Hindi ito nagsasalita tungkol sa sahod, paano mapataas yung sahod, paano mapapaayos yung problema natin sa transportasyon, paano problema natin sa pabahay at sa mga palupa.
Hindi niyo ba napansin 'yon? Walang ibang salita itong mga ito kung hindi makakaliwa, sumisira daw sa bayan, yung mga NPA, mga terrorist. Eh, wala na halos yun, no? Pero ginagamit pa rin nila pang propaganda. Walang pinag-iba kay Sara Duterte yan, no, mga kababayan. So, pakinggan nyo, no? Pakinggan nyo kung paano ito pinahiya, no? Paano pinahiya nila Acop ang babaeng ito. Kapwa pa man din nila congressman kasi nga nanalo yung Duterte Youth at ito ang nakaupo. So, nakakahiya. Pero ganoon pa man, pakinggan nyo para malaman nyo na hindi lang si Cardo Kritiko ang nakapansin sa mga style ng mga ito, kung hindi yung maging ang kapwa nila mga congressman, no? So ito, pakinggan natin.
After Republic Act 6975 was enacted. This statement of my colleague betrays her ignorance. Kung gusto po niya na magpa-imbestiga,
<laughs> Kita nyo? Nakakahiya yun, ano? Sabihan ka ba namang ang kongresistang ito ay ignorante o ignorance, no? Wala namang pinagkaiba yan. Ituloy natin.
Kung gusto po niya na magpa-imbestiga, mag-file siya ng resolution and maybe refer to the appropriate committee to be fair with her. She's a congressman. She knows the rules. However, your statement or your statements betray your ignorance of our rules here in this House of Congress.
<laughs>
So I beg to disagree, Mr. Chair, na
Yan. Itong babaeng nasa gawing kaliwa, no? Yung pinaka nasa dulo, yung nasa kanang bahagi ni Colmenares, ni Attorney Conte. Ito, yung babaeng yan. Yan yun, no? Asawa yan nung Ronald Cardema. <laughs> Nakakahiya ang nangyari dito. Ituloy natin.
Sila lang ang nakikipaglaban at marunong makipaglaban sa kalaban. As I've said before, I have given the most part or most years of my life fighting the enemy of this country. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Congressman Acop. Yes, let me emphasize na wala pong may monopolya ng pagmamahal sa bayan dito. Pare-parehas po tayo rito. And following the suggestion of Congressman Acop, kung meron kayong gustong paimbita, mag-attend kayo ng hearing. Hindi yung a-attend kayo kapag andito lang ang dating Pangulo, ang ating Vice Presidente. Umattend kayo. This committee hearing, this Quadcom, Makes announcements of all its hearings. And from here on, we want to see you in our hearing, and please submit to the committee secretary all the persons you want to be invited. Wala hong ano niyan. Wala hong ano yan. Kung sino yung gusto niyang imbitahan, pwede po riyan. Gusto ko lamang pong liwanagin na wala hong may monopolyo sa pagmamahal sa bayan dito. Hindi kayo, hindi kami.
<laughs> Nakita niyo? <laughs> Nakita niyo? Kasi masyadong nagpaipay ano, nagpaipal. Kaya tuloy, ayan, sabi ko nga diyan, pahiya ka tuloy ano. Kung wala kasing alam, huwag magpagamit, 'no? Kasi alam niyo sa politika, mga kaigsuonan, 'no, kung tuta ka rin lang o iro ka sa usa ka politiko, kung gusto gyud nimo ipagtanggol ang politiko na 'yan at gusto mong ipakita sa kanya yung iyong kagalingan, ayan, magsalita ka. Pero dapat mag-research ka rin naman, 'no? Bigay ka naman ng mga pagsasaliksik para 'pag ikaw na ang magsalita, ay medyo hindi ka naman halata na wala kang alam pero sa simpleng salita, may gumawa lang ng iyong statement at binasa mo lang, <laughs> 'no? Pero hindi ka unang-una, pinagpipilitan kasi ng mga ito, kahit si Sara, kahit ito sila Badoy, sila Eric Celiz, 'no? Lahat na ng mga vlogger at itong Duterte Youth na 'to. Pinagpipilitan nila yung dapat daw pukusan yung mga NPA, makakaliwa, mga terorista, dahil sinisira daw yung kabuhayan ng mamamayan ng Pilipino at sinisingit din yung siyempre yung droga na naging kampanya ng kanila ni Duterte. Pero sa totoo lang, alisin natin yung sa droga, mag-usap tayo dun sa NPA, sa terorista, wala na halos datos na nagsasabi na napakadami pa niyan at dapat pa tayong matakot, no? Walang datos, wala na silang sinasabi kung ilan yung mga yan. Ginagamit lang nilang panakot. At alam nyo naman, tulad ni Sara, pag kinakampanya nila yan at gumagawa sila ng mga programa, no? Di umano para sa mga rebelyon, sa mga kabataang maaari daw mahikayat, eh may kaakibat na malaking pera yan. So anong ibig sabihin nun? Ginagamit lang nilang issue yan para makalikom ng napakaraming pera. Yan na nga yung problema nila ngayon sa Kongreso dahil nahuli na yung kanilang mga confidential fund na Palpak, no? Mas madami ngayong nalalaman na tila nabulsa, no? So, 'yan, yung babaeng ito, no? Nakakahiya, di ba? So, ituloy lang natin yung kaunti pang natitira sa sinabi ni Congressman Barbers.
Pare-parehas tayo nagmamahal sa bayan, pare-parehas tayo nagseserbisyo eh. Di ba? Huwag niyo sabihin mas magaling kayo. Dahil kami, hindi naman namin sasabihin magaling kami.
<chuckles>
Pero kung pagmamahal sa bayan, pare-parehas tayo. Huwag niyong sosolohin yan dahil magagalit si Congressman Dan Fernandez.
Tama.
Anyway,
Mr. Chair.
Tama.
Chairman, Mr. Chairman. Mr. Chair.
Congressman Abante and then Congressman
Okay, tama na yun, no? So, kung tutuusin, walang mukha na itong ihaharap eh, no? <chuckles> Maliban na lang kung makapal nga talaga ang mukha nito katulad ng kanyang mister, ay magpapatuloy ito siyempre sa Kongreso. Kaya nga sabi ko nga diyan, makontento na lang siya sa pagiging congresswoman niya, di umano, na walang kaalam-alam at antayin na lang na matapos yung kanilang termino. Dahil alam ko na sa sunod na eleksyon, hindi na ito mananalo, no? Nanalo lang ito dahil sikat pa si Duterte noon, no? At alam naman natin ang nangyari sa Comelec, no? So, pustahan man tayo, no? <chuckles> Nakakapaghamon tuloy ako ng pustahan. Pero alam ko hindi na mananalo itong Duterte Youth na ito, no? So, panawagan ko lang sa inyo mga kababayan, maging matalas lang ang atong pag obserba sa mga tao, no? Lalo na kini sila nga mga nahimong leader, ng mga nasayop ta sa pagboto sa ila. Tandaan ninyo, ha, na ang kanilang propaganda ay paulit-ulit lang, no? Pananakot na lang ang kanilang ginagawa. Siyempre, pag nagkwento sila tungkol diyan sa mga gera, sa mga na-recruit daw ng mga NPA, ng mga kabataan, hindi na nakapag-aral, ay talagang makukumbinsi tayo, no? Kasi sino ba naman ang hindi manghinayang? Pero pakatandaan natin na hindi nga yan ang malaking problema ng bansa ngayon dahil halos wala na yan. Ang dapat nilang, kung magsasabi sila ng ganyan, lagyan nila ng datos, lagyan nila ng listahan, bigyan nila ng listahan kung ilang libo ba talaga ang may ganyan. Hindi yung general statement kasi yan eh, no? General statement yan. Mas mainam pa nga itong ginagawa ng mga Makabayan Bloc eh. Tulad niyan, ang patayan sa EJK ay mayroong talaan, may lista kung ilan, ilang libo ang napatay. Hindi yung tulad nung magsalita lang sila ng dapat tayong matakot.
sa mga terorista, dahil sinisira yung bansa natin. Eh, alin, saan, kailan nangyari? Yun ang kailangan ng tao. Pero itong mga nangyayaring EJK, itong mga nangyayaring kagutuman, itong nangyayaring kakulangan ng sahod ng ating mga manggagawa, ito yung totoong may datos. Pero tingnan niyo yung mga yan, nagsasalita ba yan? Nagsasalita ba sila sa korupsyon na nangyayari ngayon sa Office of the Vice President? Nagsalita ba itong mga ito sa korupsyon nung nangyari sa Pharmally? Nagsasalita ba ito sila sa nangyayaring kakulangan ng mga eskwelahan? Hindi. Kaya paano magiging dakila o bayani ang mga ito? <laughs> Ha? Biruin mo, pinapasa nila yung pagkilala na para bang sila ay ubod ng galing. Kaya yan, napahiya tuloy sila, di ba? Sinabi nga ni Barbers na huwag niyong akuin na kayo ang magaling, kayo ang tagapagtanggol ng bayan. Ha? Kasi kailanman hindi magiging tagapagtanggol ang isang leader kung ang kanyang issue lang palagi eh, tulad lang niyan, no? NPA, makakaliwa, terorista. Ang dami nating problema, no? Kuryente, tubig, pabahay, kalusugan, wala tayong magandang serbisyo sa hospital, wala tayong magandang serbisyo sa transportasyon. Napakadami nating problema. Pero yung mga yan, nagsasalita ba? At pakatandaan pala natin, ano, mga kababayan, kahit sa West Philippine Sea, sa usaping pang-aagaw ng China, itong grupong mga Duterte, ni hindi magsasalita yan kahit na pinagluloko, binubuli, sinaktan na ang ating mga Coast Guard, ang ating mga mangingisda. Tingnan nyo, nagsasalita ba yung mga yan? Kaya kung tutuusin, itong mga ito ang dapat ikundina. Itong mga ito ang dapat ikundem, no? Mas dapat pa nga nating hangaan ang tulad ng mga makabayang grupo dahil yung mga yan, kahit na ano pang sabihin ng mga ito, ng mga kalaban, sila pa rin ang maraming ipinaglalaban na dikit sa ating sikmura o dikit sa ating tiyan, tulad ng mga pasaho, yung sahod, usapin ng pagpapaaral Baba ng presyo ng gasolina, pagpapababa ng presyo ng bilihin, paglalaban na sa usapin ng PhilHealth, bayad sa SSS, mga overtime fee, panawagan tungkol sa pabahay, panawagan tungkol sa palupa, sa usaping agraryo, no? Kaya kung tutuusin, kung sino yung mga leader na nagtataglay ng napakaraming laban para sa kapaki-pakinabang ng mamamayan, ay yung pa ang mas dapat nating suportahan kaysa tulad ng mga ito na may hidden agenda. Susuporta lang kay Duterte, dadalo lang sa meeting dahil andun si Duterte. After that, wala namang pinagagawa sa usapin ng ibang bagay na kailangan din ng mamamayang Pilipino. Sana nakuha nyo, no? Ito nga pala, no? Ipakita ko lang ang mister nito. Yan ang mister niyan, no? Yan yung Ronald Cardema, no? At tingnan nyo sa pangalawang litrato, andyan yan, no? Katabi niya si Bong Go at si Duterte. Ganun ka sipsip at ganun katuta ng mga Duterte ang mga yan. So, hindi nakakapagtaka na ginamit niya yung kanyang asawa, no? Pinagsalita niya doon sa Congress. Ayan, napahiya tuloy. <laughs> Ha? Okay, yun lang mga kababayan at maraming salamat sa inyong panonood, no? Paki share ng ating video, no? At paki-message kung mayroon kayong mga message. Yun lamang po.